What's up mga pare mare? Ayan, for today's videos, tara samahan nyo kami ni Mrs. dito sa Landers.
Wow.
Ayan, at ito yung aming first time. O, diba? First time namin pumasok dito sa Landers. Ayan, at ito parang ano lang, bibili. <laughs> Pero titingin lang kami dito mga pare. Tapos tamang lakad din kasi katapos lang kumain, napakalaki ng Landers kaya ikot-ikot lang din. Kung may makikita kami mabibili, bibilin namin, o diba? Kaya eto, lakad-lakad kami ni Mrs. Sobrang laki pala ng Landers mga pare mare, ayan, no? O, diba? O, marami mabibili rito, kaya lang talagang may nahanap lang kami ni Mrs. dito na gusto namin. At syempre, kami ay nagda-diet na rito. Kaya pili na lang din ang aming bibilin. O, diba? Sa mga gustong ano dyan, oh, marami dito sa Landers, punta na kayo, o, diba? Ito yung first time namin sa Landers. Syempre, para kang mag-e-exercise dito dahil sa sobrang laki, no? Ayan, ito may nakita kami chocolate dito ni Mrs. eh. Kaya lang, sabi ko pasta muna. <laughs> Shoutout sa mga mahihilig sa chocolate yan, oh, di ba? Oh. Mga mahihilig mag-chocolate yan, shoutout sa inyo. Ayan. Kung gusto niyo pumayat, eh, ay, lako Hershey. Hershey. Ayan. Sabi ko, bili mo na. Bili mo na. Sabi ng misis ko, wag mo bibili. <laughs> Nagda-diet tayo eh. Si misis talaga, gusto talaga ng chocolate yun eh. Oh, ayan, oh. Oh, mura lang, di ba? Grabe yung presyo. <laughs> Mura pero grabe pa rin, no? Ay, lako. Oh, di ba? Sabi ko sa misis ko, sige mamili ka lang yan. Ako, may hinahanap ako eh. Kaya nauna na ako. Kaya lang, nandito yung taga-video natin, oh. Oh, nandun na tayo. Misis, dalihan mo. Oh, di ba? Misis ko talaga parang gustong bilhin yung Hershey eh. Oh, eh may nakita ko, eh pan talaga ako ng mga tinapay. Oh, sa pan ako mahina mga pare kaysa sa chocolate. Oh, di ba? Pero hindi pa tinapay ito. Ano nga ba to? Kalimutan ko yun ah. Ay, lako. Oh, di ba? Tamang ikot lang tayo dito. Oops, oops, oops. Ang laki ng Landers talaga mga pare. Grabe. Ikaw, pag inikot mo to araw-araw, talagang mangayayat ka ng gusto dito eh. Kasi sa laki. Oh. Ano pa lang to, bilihan, oh. Pero may nahanap talaga kami ni Mrs. na pagkain, hindi lang namin matagpuan eh. Kasi tamang ikot lang naman talaga kami dito. <laughs> Oh, ayan, oh. Oh.
Sa may siomai dito. <laughs> Eto na nga rin ang mga tinapay. Sa wakas natagpuan ko na. Oh, di ba? Naghahanap ako ng hopya dyan mga pare. Hopya talaga target ko dyan eh. Ayan, gusto ko kasi matikman yung hopya ng Landers. Oh. Ayun oh. Oh. Masasarap talaga to eh. Mga ano yun. Grabe. Ayun. Oh, di ba? Ito. Ayun ensaymada oh. Sarap. Hanap pa tayo ng iba. Grabe no, laki talaga ng Landers no. Nasa loob lang. Oh. Oh, ayan na. Grabe. Mag-Landers ka na. Oh, may mga prutas din sila dito. Kompleto sila dito mga pare mare. Ayan. Oh, di ba? Tas bumili rin kami ng prutas dito ni Mrs. Oh. Yung hindi mo mahanap sa labas, nandito sa loob ng Landers. Oh, di ba? Kompleto kasi dito eh. Oh. Thank you nga pala sa mga dumaan sa ating video. Ayan. Shoutout sa lahat. Ingat. Bye-bye.